Sa gitna ng lumalalang tensyon sa gitnang silangan, ikinumpara ng isang batikang komentarista ang maging tugon ni Pangulong Marcos Jr. sa krisis sa Israel. Mabilis at konkretong aksyon noon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa gitna ng pandemya. Si MJ Mondejar sa report.
We generally leave it to each individual or each family to decide for themselves whether or not they feel safe or whether or not they would like to be evacuated.
Iyan ang naging tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa tanong kung nararapat na nga bang ipatupad ang mandatory repatriation ng mga Pilipino sa Israel sa gitna na umiigting na giyera laban sa Iran. Ang naging tugon na ito ni Marcos Jr. umani ng negatibong reaksyon mula sa netizens. Hindi naiwasan na ihambing ang tugon ni Marcos Jr. sa naging aksyon noon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Komento pa ng isang netizen, kung si Duterte pa ang presidente, siguradong napauwi na ang mga Pilipino roon. Noong kasagsagan ng pandemya, nasa 30 mga Pilipino mula Wuhan, China ang pinauwi ni dating Pangulong Duterte sa kanyang eroplano. Sabi ni Digong noon, handang sagutin ng kanyang administrasyon ang travel cost, quarantine at iba pang gastusin. Mapauwi lamang ang mga Pilipino sa ating bansa. Para naman kay political commentator Jay Sonza, hindi makatarungan na naging tugon ng Marcos Jr. administration pagdating sa kapakanan ng mga OFW sa gitna ng krisis.
Ang response ng kasalukuyang gobyerno is magantay, no? In the meantime, bahala na muna yung mga OFW sa buhay nila, which is uncalled for para sa akin, no? Dahil isipin mo, itong bumubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas, itong mga OFWs, pagkatapos makakarinig sila ng ganon.
Giit ni Sonza, napakahalaga ng decisive leadership ngayong panahon ng emergency. Mga katangian na hindi nakikita ni Sonza kay Marcos Jr.
The only remaining fundamentals that strengthen our economy are the remittances, no? From the OFWs. Pagkatapos, I don't think they deserve this kind of very shabby treatment, no? By our government.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.